Ay, salat. Daw meron. Yun ay! <laughs>
Ito, ito, come on. Come on.
Yun o.
Takol, takol.
<laughs> Yun!
Nakaibat kin. Oh, kasya.
<laughs> Sayang hindi na video. <laughs> Ang laki, ang laki, ang laki. Yes, sir. Lala, nagdakkel.
Wala, di na pala kin.
Lala, kata si Jay, kata si Jay, nagdakkel. Ay! Isbo pa yun. <laughs> Yun o, nakuha. Kuha. Dito meron pa. Yun o, huli. Yung, maghukay na tayo ng ano, pamain natin. Sa mga nakakaalam lang to.
Oo.
Oh, grabe <laughs> yun, laki oh.
Tanga may sabi ah.
Yan oh, yan.
Kurang pa yata.
Yan, si Jericho tsaka si Darrell. Yan, mag, mag ano tayo, mag-trip.
Wala!
Trippings.
Iba dun eh. Yung bayad.
Ito, kung sa mga legit lang nakakaalam kung para saan to. Yan. Para sa palaka. Mamaya patuturo namin sa inyo kung paano gagawin yan. Magiging pain. Yan oh. Kasi mga nagbabasketball oh, uy. Ganda ng basketballan nila. Yan oh. Ito na yung kinalabasan niya no. Yan oh. Ganyan. Yan, pangpalakayan. Yan oh. Sure ka na ba yan, boss?
Wala kang bukid.
Makakuha yan?
Sure na to, boss.
Sure na yan. Let's go, let's go. Meron daw, meron. Yun ay! <laughs> Huli, boss. Huli ba yan? Uy, all goods. Native. Malaking native, bullfrog. Uy, huli. Uy, ay sir. <laughs> one zero. <laughs>
Ano tayo?
Meron pa eh? Native yan mga idol, native.
Pakats mo ah, pakats mo, pakats mo.
Yan, one zero. Pareras four three.
Ito, ito, come on. Come on.
You know.
Takol, takol. Kaya ay makalis aja, naka nakakuha aja. Kakim ka naman kam.
<laughs> Sayang.
Ang makakuha aja sa kuha aja.
Ang una makalis hajay.
Kaya nang makalis aja da da.
Sumugsak lang.
Sumukit ka talaga aja.
Oh, ito, nagkumawa.
Ni?
Sayang, boss.
Yung mas dyan, no, makapakats mo.
At kami na kami pagkabilan na.
Meron daw, meron daw.
Nala, nala. Nasa lap.
Ah? <laughs> Ayan. Dapay, walan.
Nala. Kol.
Yun!
Ulos.
<laughs> Uli, hindi. Tawas. Yun! Huli, boss! <laughs> Yes, sir!
Tanggalin niya dito, taninin niya ito, napaala pa na.
Meron daw dito, meron daw ulit dito. Kuray, sige, pakitam, pakitam. Uy, yes, sir! Dakkel, ah. Meron daw ulit dito. Dadarel. It's a prank.
Sayang, tuwa yun.
<laughs> Tapay, walan.
Ay, pat lang.
Meron daw. Yun, huli.
Native.
Native, what it? Ya, bali natin. Pwede na yan. Yan oh. Huli. Native ata tinaimas. Takal ba ang native ni?
Hmm.
Okay.
Hmm.
Yan, ano naman daw. Huli, tatlo.
Yan, ala na. Nakaibat kin. Oh, kasi dyan, magbat kin Darrell.
Hoy!
Ibatan na adi ko ah.
<laughs> four zero.
Ibatan na adi ko ana.
three one ang score natin mga idol.
Hmm.
Sige, kan eh.
No mo nga, no may batan ata gamin, may
Sikan.
Kaya.
Hindi mo ko.
may isang imat imang ko ah.
Yung man man nga. Ta, taga video tayo. <laughs> Yun.
Nana, na.
four zero mga oy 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 oy. <laughs> Oy, yes sir.
Nabuta mata na yung
Dalawang nakuha niya dito, dito lang magkatabi. Yan, kasama natin si Kuya Mark.
Hmm. Yan ang ni Darrell.
Kaya baka nakaladya ni Darren.
Hmm, makamumutso na na. <laughs> Nagadayon to, mat.
Ano eh?
Sayang hindi na video. <laughs> Ang laki, ang laki, ang laki. Yes, sir. Oh, malis. Mapukaw mo ata. Sayang hindi na video. Meron pa doon. Mer da? Biglaan kasi hindi niya sinabi agad na meron. You know, laki oh.
Habulan sana guys.
Habulan sana yun eh. Yan, laki, laki. Solve, solve mga idols. Dapanis, katapanis.
Video, video. Ako, hindi na kayo.
Diyan, diyan.
Maganda ano.
Ala, nagdakkel.
Wala, di na palakat yun.
<laughs> Yes, sir. <laughs> Ha?
Olew mo. Olew mo. Ato na eh.
Awanan.
Basta na na. <laughs> Tugtong mo talin.
Hmm? Oh, kinam mo panis. Ay, ay.
Iba niyo na.
Hmm, naman niya, oh, kinam mo, ma'am. Sayang.
Nakalalaw kami kung.
Tapay? Tama na yung pusa. <laughs> Ala. Kata si Jay, kata si Jay, nagdakol. Ay! Isbo pa mo. <laughs> Gampay lang, tini.
Kayo lang kami nan.
Yes, sir. Ay! Hindi nakala. Lingon.
Sana all.
<laughs>
Patagkalak ada, patrip po sabi.
two zero pa nga.
Food trip po sa amin.
Hoy, marites kayo. <laughs> Kayo.
Daol, tumatalon. Kerwat po sa ata.
Ay, salat.
Takul sa.
Nalaman. Ayun na. Naipit. Naipit. Takol.
Ni sayang.
Ipit doon.
Ulit, tabi ata.
Di pusa kami mo.
Takamot. Ni, pangliga pa kayo magiti ni. <laughs>
Yung bayayan daw.
Ay, napugs.
Nagtakil gago.
Sayang. Sayang, sayang.
May sabay.
Ginawaya pang ikabilam.
Tama mo talubong.
Ginaluwang. Hala. Okay, sabab.
May sarap takol mo.
Makaulag ba? <laughs>
Katsin ni Daryl kasi ikot na ulan.
<laughs>
Gay, kaya na ito.
Artapay?
Ay, ano ko?
Kaya, uy, ka na ata, balong mo. Patanin, nagkayasam.
Dakal. Laya-laya ka, Margo. Oh.
Uy, siguyod ng tubay.
Tapalis na yung maliday ko basit.
Saliyo yung
Minsan salat, dakal lang nay. Nasasabit daw, malaki masyado. Masikip yung pwesto ng palaka. Doon oh.
Aray, yun.
Andiyan pusa. <laughs> Andun yung pusa oh.
Tama man eh, tama dyan pusa.
<laughs>
Sayang nga ba? May salat ko.
Walan?
Hindi ko kinis lang.
Ay, salat?
Gago.
Kaya.
Wala.
Tama. Artapay?
Oh.
O ano, batanan ah. Sayang. Subla na matag, subla mo lang ata. Nina, isalat mo na, napuka oh.
Malas atay. Kita kami tatay.
Busy tayo.
Sabi malala.
Nagkaramay salat.
Speaker.
Loko nila pingal mo kapag
Yun oh, nakuha. Kuha. Dito meron pa. Yun oh, huli.
Wow.
Sayang manan. <laughs> Iba tong gawin na papakata ko, ambal niyo mo. <laughs> Pwede naman niya kasi bitawan yung pamingwit niya tapos ano, ikakats niya. Ayaw niyang bitawan eh. Science. Ayun. Pupunta kami dadayo. Sipawo mo na boy. <laughs> Malaki, malaki mo na, malaki.
Bakit din?
Yes sir. Ayun mga ganun boy.
Thank you. Gago ko.
<laughs> Lah, makikuha mo. Makamalas.
Kamo na.
Supaya makamalas.
Pagdat lang uro ko.
Hmm. Huli.
Hmm.
Dami na yan mga idols. Dami-dami na rin. Isa pa lang kasama natin oh. Meron pa, meron pa. Sayang di naka-video yun, nahuli.
Wait up.
Yun oh. Yun oh. Yun oh, huli. Huli boss.
Huli na.
Pwede mag-ibay ka. Sayang yung isa kanina boy. Huli na mga idols.
Backswing. Lo, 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 lo. Ni, akin lang. Nakamana ako ba?
Dami na oh. Uy, dami na. Dami na, dami na. Eh, eh.
Kaya na isa.
Huli na naman oh. Yes sir. Pangatlong huli niya doon sa spot na yon. Dakal mat? Ha?
Balinan. Balinan.
Pwede na daw.
Ay, buko yung Mismo.
Yun oh, si Gugo oh.
Ay, ukid na magisyanan.
Hmm. <laughs> Yan, huli na mga idol. Tabay ba? Yan, ito na yung huli natin mga idol. Yan oh. Oh. Goods na goods na yan mga idol. Yan. May isang native tapos bullfrog na lahat yan. Yun. Pwede na to. Oh, di ba? Pang-ulam. Salamat sa panonood.